Colossians chapter three verse two, set your mind on things above, not on earthly things. So pinamagatan ko po ito mga kapatid, what's on your mind? Kasi alam nating lahat na kapag ang focus mo ay nawala, lalo na sa ating Panginoon, alam natin kapahamakan ang kasunod niyan. Naalala niyo si Apostol Pedro nung lumakad sa ibabaw ng tubig? Nung una, ang focus niya, nakatingin siya sa Panginoon habang siya'y lumalakad sa ibabaw ng tubig. Pero nakakadalawa, tatlong step, biglang nawala yung focus niya kay Jesus, natuon sa mga laki ng alon at siya ay nagsimulang lumubog sa tubig. Agad naman siyang sinagip ng Panginoon. Alam niyo mga kapatid, kapag ang focus natin ay nawala at naalis sa Panginoon, asahan mo paglubog na ang kasunod niyan. Paglubog sa utang, lubog sa problema, paglubog sa kasalanan, at marami pang iba. Kaya mga kapatid, gusto ko sabihin sa inyo, huwag nating alisin yung focus natin kay Lord. Amen po ba?